Alam mo ba, sinong nagsabi na crush ko siya? Di ko
Gagaling nila bumaking, boss, no? Lulupit eh. Mga gumaganon eh, no? Eh. As, weng.
Baliw ka yata eh.
Kaya ko din dati. Bike lang yan, ano nyo? Malalakas yung ano nyo eh, no? Binti, no?
Wala, may nana.
Mahina na.
Pwede na!
Dati, kaya ko yun dati. Mga, mga
Hindi, wow.
bangking-bangking. Gusto ko big bike.
Gago!
Mm. Oo, gaganon-ganon ko. Wang, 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 wang. Wang, wang, no? Ganda na tunog no, no? Lulupit eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Gagaling bumangking tayo, no?
Ang galing! Ang galing!
Bangking.
Baliw ka yata eh.
Weng!
Gago!
Putang ina, ang gagaling ah. Game na, game na. Boss, isa nga ang ganun, boss.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Bakit? Yan!
Eh. Eh.
Gago!
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Pang, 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 pang. Pang. Gagaling nila bumangking din, no?
Tayo ng tuhod ah.
Gagaling nila bumangking.
Oh, ayan, oh.
Asa yung motor nyo, tay?
Ha?
Asa yung motor nyo?
Bisikleta lang kami.
Bike lang. Sira rin yung ulo ko eh. Sira rin yung ulo ko, kaya... Ha? Bang!
Ang galing! Ang galing!
Bang!
Baliw ka yata eh.
Bang, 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 bang.
Gago!
Ayan, oh.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Lupit bumaking, no? Lupit bumaking, no? Saan motor mo, idol? Yung Raider, magaganda? Kaya mo rin yung mga gumagawa nila, yung mga gumaganon.
Gago!
Banging, banging doon. Bang! Bang, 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 bang!
Kaya mo yan, kaya mo? Kaya mo yan? Paano, paano?
Bang, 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 bang! Kaya ko yan, kaya ko yan dati. Bang, bang, bang. Mm. Gusto ko big bike.
Ayan, maganda.
Ninja. O kaya ano, B M W. Oo, pagka ano, masarap yun eh, pagka mga ano, pag mga babangking ka na, mm,
Gago!
Baliw ka yata eh.
nang, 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 nang. Oo. Galing yun, tapos gaganon.
Dapat naka-E C U.
Hindi, basta pagka, ano, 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 pagka inandar na, gaganon ka na lang, oh. Rev, rev, rev lang. Pagka may preno. Tapos yung tuhod mo, labas mo konti, tapos yung puwet mo, naara na gaganon ko.
Hindi, wow.
Oo. Rev, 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 ram, pam, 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 pam. Wala, wala na. Pagka, pagka galing ng kinta, pagpa belo ka na, bawas ka para piga na lang sa ano, o full rev.
Dati magaling bumangking, ganun, oh. Pag-exit, patayin natin yung makina. Uwi na.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Magaling, no? Ang lupit bumangking, eh.
Gago!
Bakit po lumalayo kayo, te? La. Bao. Kuya, ang gagaling nila bumangking, no? Uy, oh.
Napakaganda mo naman, lakas makaakit. Para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid, kasi mahalaga ika'y mapasakit. Napakaganda mo naman, lakas makaakit. Para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid.
Ate, ganun. Tapos yung nilalabas ko pa yung tuhod ko dati, gumaganon ako.
<laughs> No, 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 no.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love, and that's fine. Fuck local radio stations.